So, good morning mga par. It's me again, pare nyo. So ito, may deliver tayo. Unang deliver natin to ngayong araw na to. So status ng panahon dito sa lugar namin, kung makikita nyo, makulimlim na naman, na parang nagbabadya na naman ng isang paparating na ulan. So ewan ko lang, dito lang ata sa amin yung ganito. Sa ibang lugar naman ata maaraw na. Kahapon, hindi ako masyadong nakapag video ng maayos gawa ng masyadong maulan kahapon. Ewan ko lang today kasi tignan nyo naman yung kalangitan natin. Medyo madilim. Sana wag umulan, umaraw naman. Oy, tingnan nyo, oh, umaaraw oh. Ang galing. Pinapakinggan ng kalangitan ng aking mga sinasabi. So malapit lang naman ito pagdideliveran ko. Ay, laking lubak nun. Grabe. So status din ang lagay dito. Mula dyan sa taas, papunta Nagtahan Bridge. Okay pa naman yung daloy ng mga sasakyan. Unlike kahapon, talagang traffic. So tara guys, samahan nyo ako sa biyahe ko ngayon. Samahan nyo ako deliver natin tong order ng isang aming client. So kung nanonood ka, mapapanood mo tong mga video ko, sana naman makakahingi ako sa inyo ng konting kiliti lang. Baka pwede mong i-follow ang ating Facebook page. At syempre, pakishare na rin ang ating mga video. Yun lang, maraming salamat guys. Malaking bagay na para sa akin yan. So mabalik tayo, nandito tayo ngayon. I-deliver natin tong order ni client.
Unang booking ko to. Hindi na binook ng pinsan ko. Regular customer. <clears throat> So, maganda yon kasi hindi na mababawasan yung ano ko, Lala Wallet. Nabutan tayo ng stoplight, guys. Inabutan tayo ng stoplight. Road closure daw. Ay. Oh, sige na nga. Oh, sige na nga. Ko guys. Tawag dito. Maganda yung biyahe ko kahapon. Maganda-ganda rin yung kita natin kahapon kahit dito sa sideline ko na to. So, sana ngayon ganun pa rin. Think positive lang. Kahit ito lang yung una kong ano, unang-unang deliver ko ngayong araw. Kahapon kasi sunod-sunod. So, maganda yung ano ko kahapon. Kasi nga, binigyan ako ng blessing. Yung naulanan na ako, tapos diba, umistop yung ulan. Tapos, pag-stop ng ulan, akala ko tapos na yon. Tapos na yung ulan na yon. And then, pagdating ko doon sa pangalawang drop, yun, bumuhos na yung yung malakas na ulan. Malakas na ulan talaga siya. So, nagkapote na ako noon. Hindi na ako nakapag-video noon eh. After noon, nagkapote ako, nag-ano na ako. Basang-basa ako, guys. Grabe. Pero blessing, blessing talaga. So ngayon, gusto ko ibang blessing naman. Huwag naman yung ulan. Kahapon eh, naulanan eh. Malapit-lapit na tayo sa client natin.
Dito tayo daan. Dito tayo daan. So guys, lapit na tayo sa client natin. Balitaan ko na lang ulit kayo mamaya. Update ko kayo pag pauwi na ako. Bye bye. So guys, ito. Update, na i-drop na natin yung order ni client. Pabalik na tayo sa bahay para kumuha or mag-abang ng panibagong deliver. So sa mga rider dyan na kagaya ko, ride safe tayo palagi. Lalong lalo na gagi ito. Tag dito. Lalo lalo na ngayon, pabago-bago yung panahon, uulan, araw. So mag-ingat tayo palagi, mga par. Ito na, pauwi na tayo sa bahay. Sarap sana ang biyahe kung may kasabay. Minsan nagde-deliver ako doon sa client na yun, may kasabay dalawa pa eh, bali tatlo sila. So ngayon solo lang. Wala pang ganong order sa amin. Kahapon ang lakas eh, ang daming order sa amin. Binawian kami ata today. Sahod kasi kahapon eh. Sabagay sahod kasi kahapon, kaya gano'n. So gano'n naman talaga pag may pera ang ano, mga tao. Lalo na pag may mga alaga kang pet. Isa yan sa dagdag ng ano. Pero masaya pag mayroon kang alaga. Pantanggal stress yan, lalo na pag stress ka sa trabaho mo, sa biyahe. Uy, ang sarap ng tulog ni Miming. Ah, tulog ni Miming, buti pa si Miming. Cute ng Miming na yun ah.
Cute ni Miming. Kami rin, marami rin kaming Miming eh.
Aray ko!